Ito yung bahay namin. Yan. Diba? Yung bahay namin.
Ay, wala kong
Oo. Ito ang kusina namin. Yan. Baka akala ng iba, may kaya kami. Yan yung bahay namin. Kaya nagpupursige din ako na pag-YT. Na sana si YT yung magiging way para umangat kami sa buhay. Diba? Ito yung dati naming bahay. Ito. Yung bahay. Tapos hanggang sa naglipat kami dito sa kabila. Yan. Yan yung bahay namin. Na yung bigas kahit kunti lang na, huwag na marami na ya. Ako lang naman din doon mag-isa. Kunti lang na yan. Hindi na, tama na po. Dami na yan. Tama na yan, ay. Bahay namin guys. Ganyan lang, simple. Ganyan talaga. Kaya nagpupursige at magsumikap. Ayun yung nanay ko. Magpapadala ng bigas sa akin kasi babalik na ako sa trabaho. Yan, napakabait ko at supportive kong nanay. Yan. Paglabas mo ng bahay, dito sa labas, ito yung makikita mo, mga halaman. Yan, minsan na ito, dito, minsan nag-live na rin ako dito. Ito ko nilagay yung live ng gabi. Kasi pag gabi malakas yung signal dito sa amin. Kaya dito ko nilalagay yung ano, yung cellphone ko na pinapang LS ko. Yan, dito ko nilalagay minsan. Dito ko tinututok yun na dito. Yan, live. Ito yung mga bulaklak sa amin, mga pakpaklawin. May pakpaklawin. Tapos may pinya doon sa may kabila. Diba? Ito hindi ko alam kung anong bulaklak ito eh. Basta maganda rin ito siya. Marami ito siya mag ano. Marami yan siya magbulaklak eh. Kulay pink. Diba? Ayan.
Diba? Tapos ito. Dati may tinda-tindahan kami dyan dati, barbecuehan. Yan dyan, barbecuehan namin yan dati. Yan dito. Ngayon, siyempre, kulang-kulang din, kapos-kapos sa ano, sa budget. Kaya nahinto yung barbecuehan namin. Yan. Ito, may bulaklak na konti dyan sa loob. Yan, diba? Okay na yan. Basta sama-sama nga kung sabihin nila, basta masaya, sama-sama yung pamilya. The best na yun, di ba? Yung bahay namin. Wala. Binabukbok na pala yun. <laughs> Guys, kahit na hindi pa tapos, giba na agad. <laughs> Di ba? Kahit hindi pa tapos, giba na agad. Gulo-gulo yung bahay namin, yung ibang gamit nandun sa taas. Diyan. Yan yung mga gamit namin sa bahay. Yung tatay ko. <laughs> Wala pang damit. <laughs> Ngayon, babalik na kasi ako sa trabaho, kaya nag-video ko ulit. Ba-vlog ko. I-upload ko ito mamaya. Ito daw gagawin nilang pakbit mamaya. Mamayang gabi. Papakbit daw nila yan. Talong, talong ni Myla, aw, talong pala ni Kuya Alvin, ampalaya ni Ate Marites, <laughs> sitaw ni Kapitana, ni Ate Myla, diba? Ito dyan. Diba? Yan guys. So may mag-vlog lang ako tungkol dito sa bahay. I-update ko kayo pag ano, kung anong bang meron dito sa bahay namin na ano nangyayari. Wala, taghirap talaga guys, pero ganyan lang ate, kahit sama-sama kami, kahit di ba yung bahay at may masisilungan, di ba? Yan yung bahay namin. Makikita na ninyo. <laughs> Okay yan, basta maganyan lang ang bahay, may masilungan. Goods na yan. Goods. Kawayan lang yung namin. Kawayan. Yan. Tapos dito sa labas, may puno ng mangga.
Ito yung ginagamit namin pang lambat. Kung nakikita niyo sa vlog namin na, di ba, may mga tilapia, pantat, dalag. Ito yung ginagamit namin. Ang lambat na yan. Oh. Wala na, luma na yung lambat. Tapos, siyempre, wala na rin, tagtuyo na yung ilog. Kaya nandito lang siya nakasabit. Yan, mangga, saging. Diba? Yan, saging kami. Bunga na. Yan. Mangga, malaki. Diba? Mangga. Lalaki yung mangga. Parang yung kay Kapitana din ba? Lalaki yung mangga ni Kapitana. <laughs> Diba? Basta may sipag lang talaga, diba? Yun ba, oh. Diba? So, ayun na nga guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Na-share ko na rin yung part ng aming sa bahay namin. Maraming maraming salamat. Thank you so much sa inyo lahat.